Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Nag-away-away ang netizens sa kumakalat na video ng panggugulpi ng taumbayan at mga pulis sa isang lalaki sa Cavite. Pero ang nangyari pala, nangarnap at nangidnap ng bata ang lalaki dahil sa sobrang pagkakasabog sa alak at droga. Umaaksyon si Ryan Ang.
Mabilis na naisara ang gate ng village na ito sa Dasmariñas, Cavite para maharang ang isang kotse. Ang driver napilitan lumabas ng sasakyan at saka nagtatakbo karga ang isang bata. Sa hiwalay na video, makikita ang isang residente ang nakatsyempo at pinukpok ng bato ang lalaking kinilalang si Orlan Mancito. Kasunod na nito ang pagkuyog sa kanya ng taong bayan. Pagdating ng mga otoridad ay tuloy pa rin sa pagwawala ang sospek, kaya nakatikim na siya ng sipa mula sa pulis. Ilang mga tanod na kinailangan magtulong-tulong para maiposa si Mancito.
Lumalaban na siya. So mananakit na siya dito. Tumatalon kung ano, makikita nyo sa video, tumatalon yung suspect eh. Napakalakas niya eh. So then after nun, inawat na rin naman nila na wag nang saktan, kailangan mabuhay.
Base sa investigasyon, nanggaling pa sa Tondo, Maynila si Mancito. Target daw siya ng Oplan Tokhang pero nakatakas. Papunta na raw sana ang suspect sa Tagaytay pero bumaba ng bus dahil sa takot.
Feeling niya, lahat ng tao tumitingin sa kanya at nakilala na siya na siya yung tinutukhang ng Pulis Pasay.
Nagpanggap daw na basurero at naglagalag sa lugar si Mancito hanggang sa mag-akyat bakod siya sa village. Natsyempo niya ang isang bukas na kotse na iniwan ng may-ari para painitin ang makina. Isang naglalakad na bata ang basta na lang niya hinablot at sinakay sa kotse at saka humarurot.
May dala na po siyang kutsilyo noon eh, at saka bato. Habang nagda-drive daw siya sa according sa bata, pinahihiga niya tapos kada iyak ang bata, tinututukan niya dito. Kaya may gasgas dito yung bata. Kasi alam niyang papatayin siya ng mga naghahabol sa kanyang Pulis Pasay daw. Yun daw ang ipapanangga niya para hindi siya mapatay. Hostage nga talaga ang ano, balak niya sa bata.
Aminado naman si Mancito sa kasalanan. Sobrang sabog lang daw siya dahil sa kombinasyon ng droga at alak.
Hindi ako nakatulog. Yung parang ano ng isip ko. Hindi ako nakakain. Parang gano'n na po ang nangyari. Hindi talaga nababagay sa isang tao, alak at saka droga.
Sinampahan na ng kasong child abuse ang suspect at posibleng sampahan pa siya ng carnapping. Umaaksyon, Ryan Ang, News 5.